Mag-subscribe ka na!
Talagang napaka-solid ng samahan ng mag-roommate na sina Ahtisa Manalo ng Pilipinas at Miss Panama sa Miss Universe twenty twenty-five. Sa gitna ng matinding kompetisyon, nakakatuwang makita na may mga kandidatang nagkakaroon ng tunay na pagkakaibigan. Si Ahtisa Manalo, na kilala sa kanyang pagiging warm at approachable, ay todo effort hindi lang para sa sarili kundi pati na rin sa kanyang roommate. Maraming netizens ang natuwa matapos makita sa mga behind-the-scenes clips na si Ahtisa mismo ang kumukuha ng mga larawan ni Miss Panama tuwing may photoshoot o pre-pageant activity. Makikita rin kung gaano ka-genuine ang bond ng dalawa. Habang nagpipicture, binibigyan pa ni Ahtisa si Miss Panama ng mga tips kung paano mag-pose, kung anong posture ang mas flattering, at kung anong anggulo ang mas makapagpapaganda ng shot. Sa simpleng tulong na iyon, makikita kung gaano ka-selfless si Ahtisa, isang tunay na queen na marunong tumulong at magbigay ng inspirasyon sa iba. Dahil sa kanilang closeness, maraming fans ang nagbigay ng papuri sa dalawa, tinatawag pa silang roommate goals. Sa gitna ng pressure at competition, napakahalaga ng pagkakaroon ng kaibigang nagbibigay ng comfort at support. At yan ang nakikita ng lahat kina Ahtisa at Miss Panama. Ipinapakita nila na ang tunay na essence ng Miss Universe ay hindi lang kagandahan o karunungan, kundi ang pagkakaroon ng puso, kababaang loob at pagkakaibigang nabuo kahit sa gitna ng kompetisyon.